Manti pa lang nukan, sakbayo ko na dyan eh, nya.
Lipas yung diri ba?
Lipasyon? R T G makan eh, <laughs> papangkutoy.
Ay, ta?
Ay, data.
Siguro to ano tagda.
Oh.
Ha?
Datoy, datoy. Yung may kutin. Eh, talo pa gayam. Tangkalan niyo may isa. Last. Mano? Mano? Na? Baliktaran, sixty-nine? Di naman lang in ko jay tansyak na seventy.
Parang sarado na lang ako matin mo.
O ayan, seventy. Ay, sixty-nine gayam. Ito, tinangalaan na, oh. one point two. Ayan, dekalb din yan. Dekalb eighty-two eighty-two. Pioneer. Yan. Yan kila tatay. Susunod na lang after lunch. Yan. So, tignan natin kung ilang kilo to mamaya. <laughs> Tichay, ti makan.
Pagabal, pagabal.
eight times eight, sixty-four plus two, three, four, five plus five, sixty-nine. Tapos kila tatay,
Ang pagalante ikaw ito ya. Ang gatong mo inuwa.
eleven
Pagpilag.
plus one, twelve.
Ay, panggatong mo highway.
Plus sinala ni Michael, may isa, thirteen.
Highway. Highway. Di may highway lang dito.
Ay, basta talaga niya.
Hmm, Santa Maria.
<clears throat> Dekalb eighty-two eighty-two S pala yan, no? Yung isa. Yan. Dekalb eighty-two eighty-two S. Tapos Pioneer three five eight five yan. Anihin ito sa October twenty. Tapos ito, ano to, katapusan ng October. Tignan natin. Yan, dito ko kinuha yung sixty-nine kaban. one point two hectares. Pip! Sit gam.
Sige, five two.
five two.
Ano? Kaya na yan, na. Wag na. Wala na ba tayo? Napay. So, yari oh, sila yari. Hmm. Ibenta.
So ito ngayon mga ka-farmers, binebenta ko na yung inani kong mais. Bale sixty-nine ki-, sixty-nine kaban lahat yung naani ko dito sa aking one point two. Tapos yung kulang half hectares nila tatay ay thirteen kabans. Bale sariwa ko na siya binenta kasi parehas lang din naman kapag binila dito. Mura talaga yung kuha nila dito sa mga mais ngayon at sobrang baba din ng mga ani ng mais. So twelve point fifty ang sariwa. Bali taga Santa Maria ito. Siya rin yung bumibili lagi ng mais ko. Tinatawagan ko lang ito. Yan, sixty-nine yung sa akin, thirteen yung kila tatay. So bali ang nabenta ko ngayon dyan is eighty kaban. Kasi eighty-two sana, pero nag-iwan si tatay ng dalawang kaban para doon sa pakain ng mga pato ng kapatid ko. Ayan. Tignan natin mamaya kung ilang tons o ilang kilo lahat ang outcome nitong ikinikilo ngayon.
Nagtugtog kami madunga ah, conforme papaparan po ito wala nagkirasan pero par diretso mo latata subli ka to nga marunong sa ano mapindan wa ano pati-patingam lang sir.
Nag-egg.
Blood five nine. <coughs> Second blood five eight. Dekalb ate eh. Dadakkel bukil na.
Napansin ko dito sa mais ko, mabibigat, uh, fifty-nine, fifty-eight, mga ganun yung ratio ng per kaban nito.
Wen, wen, isubli ito aja.
So kayo mga ka-amazing farmers, nasubukan nyo rin ba magtinda ng ganitong timbangan, yung paisa-isa?
Peng.
Sa pag, uh, timbang namin dito, salitan, ay may mga points, minsan sa kanya, minsan sa akin, ganun. Salitan-salitan na lang. Para sa akin, hindi sana ako agree sa mga ganitong timbangan.
Talakan lang.
Kasi yung mga points masyadong marami, hindi na susulat maigi.
Madi, subli.
Pero buti na lang at salitan naman.
Ito nagtingigidjay.
Okay sana kung digital para ilista lahat pati points or yung grams.
Nalaman mo yun, na pa.
Yan, nagloloko pa nga yung kiluhan nila dyan, maatras o kaya hindi pumupunta sa zero.
Dahil pati kulugan lugan siguro. Kalain kami biyahe.
Yan yung pangit lang sa mga timbangan na ganito. Di ko lang alam dahil bakit ayaw nilang magdala ng timbangan na malalaki.
Hindi kita ni bungo.
Yung pangsampuan, siyaman, ganon. O talagang sadya lang na ganito talaga yung dinadala nila. Totoong mabigat yun, pero kung gusto talaga nila, wala namang problema sana eh. Baka talagang ganito lang yung gusto nila. Kasi marami din nagsasabi na hindi maganda itong timbangan na ganito. May daya daw.
Siapa yang korban?
Hmm?
Pero ayan, matagal naman na akong nagtitinda dito sa kakilala ko na to. So yun na, ganun na lang. So fast forward na tayo mga ka-amazing farmers. So ayan, natapos na yung eighty kabans na nabenta. So two seventy-six, two seventy-one, ganyan. So ito na mga ka-amazing farmers. Ang compute namin ng kapatid ko is fifty-three thousand eight hundred eighty-seven.
point five kasi ang kilo lahat ng nalista namin is four thousand three hundred eleven kilos times twelve point five zero. Pero dito sa listahan nung, nung bumili, ang compute niya is fifty-three thousand nine hundred twenty-five kasi four thousand three hundred twelve yung nasa listahan niya. So nga pala dito, uh, lahat na binenta na namin yung eighty kabans kasi pati na rin dyan yung upa ng reaper. Ang upa pala ng reaper dito sa amin is thirteen percent. So sa one hundred is thirteen kabans. Tapos so eighty-two ang na-harvest, kaya sampu yung ko-compute namin dito ngayon na upa dun sa dresser o sa reaper. ten times fifty-three, kasi fifty-three yung computation namin sa ratio. ten times fifty-three times twelve point five zero. So ito na mga ka-amazing farmers, naani din at blessings na rin ito. Maraming maraming salamat una kay Lord na nagbigay ng blessings na naman ito. Kahit na konti lang pero okay na rin. At least may naani, lugi man, bawi na lang tayo next crop. Kasi yung mga pinuhunan ko dito siguro nasa fifty plus, fifty thousand mahigit yung budget ko dito. So ang neto ko lang dito is thirty-four thousand neto. Alis na lahat yung mga ano to, yung buwis, yung bayad sa reaper, sa upa, ganun. So, thirty-four K, not bad na rin yun. At least mayroon pang puhunan pa or capital pa sa next crop. So alam na natin kung ano yung bibinhin natin next crop. Iwas muna tayo dun sa inuuod mga ka-amazing farmers. At subukan nating pagandahin at eh, laging positive talaga, laging think positive para sa magandang ani. So maraming maraming salamat din kay pinsan ko, Minimi Jane, at kay Lakay Rockster Clicks na lagi nakasuporta at lagi nanonood dito sa aking mga videos. Sa may mga tanong po kayo, pwede ko rin sagutin. Comment nyo lang kung gusto nyo i-share or i-like. Maraming maraming din salamat. At gusto nyo mag-subscribe, thank you din po. Happy farming mga ka-amazing farmers. God bless.